Mga bade, habang nagsisilpon ako ba, naboring ako kasi wala man akong kachat, kasi wala man akong uyab. Kaya napaghuna-hunaan ko na lang bade na magluto na lang siguro ako. Kasi masayang raman ang oras nato ani ay. Unsa pod ni mga babae karon ay dili man pod magpailad. Kaya kung sa akin kayo, aw, iilarin ko lang kayo. Hahay, ang hirap walang kachat. Kaya dito mga bade, hiniwa ko na yung masarap niyang karne. Agoy! <laughs> Yung lulutuin ko pala dito mga bade, yung kangkong pala bade. Kung makita niyo mga bade, sobrang amol ang pinuti ko dyan. Hindi makadulot. Kaya ito talaga ang dahilan bade, ayaw kong magtagalog kasi nahihirapan ako sa kalisod. Sinagulan ko pala ng Baguio beans mga bade, yung kangkong na lulutuin ko, tsaka yung green na sili ba, kasi mahumot man daw ni ito. Naunsa po ning bata ay paalig-alig mo og magtagalog unya dili man day kabalo. Kaya dito mga bade, nagtakang na ako at nilagyan ko ng mantika ba. Huwag na kayong matingala bade kung bakit ako madali maglihok. Pinapaspasan ko na lang yung video ko bade ba. Kaya diri mga bade, binutang ko na yung manok sa kapitbahay namin dito mga bade. At ginisa ko yan hanggang sa magkulay brown siya bitaw bade. At hinugasan ko na pala yung kangkong mga bade kasi sa likod ng C R namin to kinuha eh. Kaya dito mga bade, nag-brown na siya kaya nilagyan ko na yung ano, green na sili. Naunsa, may kapuya mo magtagalog! Kaya dito mga bade, nilagyan ko ng gamay na tubig. At tinimplahan ko yan ng Maggi Maggi. Sarap. At siyempre mga bade, kangkong yung linuto natin kaya lagyan natin ng oyster sauce para sarap. Pagkatapos mga bade, lunod natin yung kangkong. At siyempre, paaboto na lang natin na lumambot siya. Pagkaon lagi nako ani mga bade, nakaana lagi ko lamian niya ay.